Recording has started. Unlabeled. Button. Disabled. Music volume muted.
So, good day sa inyong lahat, mga katropa. Purihin ang Panginoon dahil ngayong araw na ito, makakapagbahagi tayo ng isang mahalaga na sana maano nyo rin ito, maging aral din ito sa inyo at lalong-lalo na sa atin. Ang ibabahagi ko naman sa inyo ngayon is yung paghahangad, no? Yung pagkakaroon ng isang bagay. Halimbawa, gusto mong magkaroon ng cellphone na ano, na syempre, ibinebenta ng kapitbahay mo sa'yo o ibinebenta sa'yo na balak mong bilhin. Ako, mga katropa, kung tatanungin niyo po ako, matagal ko nang gusto yan. Pero meron akong basihan kung bakit tayo bumibili ng mga lumang cellphone na ibinebenta sa atin ng mga kapitbahay o kaibigan natin. So, para sa inyo, di lang to para sa inyo, para sa lahat na din. Sana meron din tayong matutunan sa pagbabahagi na ito. Alam nyo, mga katropa, nung 2021 o 2022, binigay sa akin ng kapatid ko yung lumang Huawei niya, yung cellphone niya na luma dati. Kaso, ang problema, basag yung LCD sa may ulo ng Huawei. Sabi ko, papalitan ko na lang ng bagong LCD. Tapos, ang nangyari, dinala ko sa kamag-anak ko, doon ko ipinaayos. January 1, 2023. Eh bali, ano, tinanong ko, sabi ko, nasaan na po yung cellphone ko na Huawei, yung luma? Ang sabi daw nila, Hindi pa daw naayos hanggang sa dumating yung debut ng pinsan ko, pinsan ng yung anak ng kamag-anak namin na pinsan namin na ang nangyari, imbis na sa akin ibigay, binigay kay mama. Tinanong ko yung tiyahin ko. Sabi ko, "Tita Len, kako, nasaan na yung ano ko? Nasaan na po yung cellphone ko na luma, yung Huawei?" Sabi niya, ibinigay niya daw kay mama ko. Yun na nga yung pinakahinahangad ko na cellphone eh. Tas binigay pa kay mama, sabi ko. Tapos, ang nangyari pa naman, nung debut ng pinsan ko, pagkaabot ng ante ko, pagkaabot ng pinsan ng tiyahin ko sa kanya ng cellphone ko, inabot niya sa tita ko yung cellphone. Ang nangyari naman, iniabot niya kay mama. Tapos, hindi niya man lang ibinigay sa akin. Ayun, nagalit na ako. Dun ako nainis. Kasi, syempre, pag ikaw yung pangalawang may-ari, magagalit ka talaga. Kasi, binigay sa'yo ng kapatid mo eh. Yun ang hinahangad mo eh, na magkaroon ka ng ganun eh. 'Di ba? Sino ba naman ang hindi magagalit nang hindi na ibibigay sa kanya yung lumang Huawei? Kasi, mga katropa, 2018 model yung Huawei na yon. Tapos, wala pa siyang LCD na bago. Hindi pa nila pinapapalitan. Kaya, baka sa birthday ko next year, ipapagawa ko dun sa Tondo. Papapalitan ko ng LCD na bago. Etong si Mama, Ayaw niyang ibigay. Kasi alam niyo mga katropa, sa pagbablog ko, sa pagbabahagi ko sa inyo, parang may kulang pa. Parang may kulang pa na pangalawang cellphone na pang-vlog ko. Kulang pa. Yun yung ano ko. Sinasabi ko palagi. Lahat, puro kulang. Tapos, sabi ni mama, kaya ayaw ko ibigay yung pangalawang cellphone kasi daw, ganyan, bla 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 bla, ganyan, ganyan. Tataas daw yung kuryente, ganyan, ganyan. Hindi naman. Mababa naman sa kuryente cellphone. Ang mataas lang sa kuryente, yung aircon, yung mga malalakas sa kuryente, yung mga aircon na luma, ganyan. Kasi ang cellphone kasi mababa lang ang kuryente niyan. Mahina yan malobat. Hindi rin kasi niya alam na ang mababa lang na kuryente kasi cellphone lang. Mahina, mahina, mahina kumain ng kuryente. Ano pa ba? Kaya yung Realme ko, itong bago ngayon na cellphone ko, mahina na ano to, kumain ng kuryente. Kasi pag bago, mahina siya na kumain ng kuryente. Di katulad ng mga ibang mga gamit, katulad ng aircon, yung mga aircon na malalaki, mga luma, malalakas kumain ng kuryente yon. Isipin nyo. Kasi ako, matagal ko na talagang gusto, matagal ko nang gusto talaga na magkaroon ng cellphone na luma, tulad nga ng Huawei. Kaya ito, mga katropa, pag hindi pa binigay sa akin ng nanay ko yon, nako, isip na lang tayo ng ibang bagay. Kung merong ibinebenta na cellphone, yung kapitbahay namin o kaya yung kaibigan ko, jackpot tayo, bibilhin natin yon.
Magbabayad tayo ng malamang sa malamang 6,000 o kaya tatawaran ko na lang ng 3,400. Kasi pag 6,700, mahal na. Pero kung tatawaran ko, okay na yun. Kasi sa mga bumibili ng lumang cellphone ngayon, ang pinantatawad nila 3,600, 3,600 kung baga. Kaya sana pagdating ng araw na maibebenta sa akin yung kaibigan ko na cellphone, jackpot tayo para may magamit tayo sa pagbablog natin, no? So, sana pagdating ng araw, malamang doon tayo magtatagumpay. Bibilhin natin yun. Tatawaran lang natin. 3,600. Kasi yung iba, 6,700. Bali, ano, mahal din yun. Kasi, di katulad sa mga mayayaman ngayon, mamahalin yung mga binibili. Kaya nga, kapag may sweldo minsan si mama, o kaya may sweldo siya, kasi yung nanay ko nga, sabi ko sa inyo, domestic helper o kaya tagapag-alaga ng bata sa Hong Kong, nagkakasweldo siya. Kaya mamahalin yung binibili ko dito sa Pilipinas. Kasi sa Hong Kong, pangit. Ang pangit ng ano, mumurahin. Sirain. Sirain pa doon pag bumili ka. Pero ang Pilipinas, Shopee, Lazada, solid, solid na solid. Napakatibay. Kaya kapag doon ka bumili ng pinakahinahangad mong cellphone, hindi mo na kailangan pang lumabas. Order ka na lang. So, sana maging ano sa inyo to, lesson sa inyo to, para may matutuhan din tayo.
Kasi ako, matagal ko nang gustong magkaroon ng cellphone na luma. Kahit yung Samsung o Huawei. Siyempre para sa akin, Huawei lang. Kasi pinaayos ko pa yung LCD noon. Doon ko ipapagawa, doon ko ipagagawa sa Tondo pag may pera na. No? So, yun lamang. Maraming salamat. God bless. Thank you for watching.